At pangatlo, Jesus is always with us. Sasamahan ka ng Panginoong Hesus habang tinutupad mo ang kanyang misyon na gumawa ng alagad. Matthew twenty-eight twenty, tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Now, bakit sinabi ng Panginoong Hesus na ako'y laging kasama ninyo? Kasi alam niya ang kanyang mga alagad ay haharap sa mga pag-uusig, kahirapan sa buhay dahil sila ay maaaring i-discriminate at pagpapatayin. Pero ang sinasabi ng Panginoong Hesus, ako ang may authority at sasamahan ko kayo. Ako pa din ang mas malaki kaysa sa inyong problema. At ganito din ang sinasabi sa atin ng Diyos, na bagamat may pag-aalilangan tayo dahil sa maraming bagay ay sinasabi niya na relax, sumunod ka at hawak ko ang buhay mo at ng mga taong miniministeran mo. Ako ang may authority sa lahat ng bagay. Narealize ko ang mundo natin ay hindi titigil sa kasalanan. Patuloy tayong mag-i-struggle dito. Maraming tao ang paiiralin pa din ang kanilang kagustuhan. Pero napagtagumpayan na ito ng Panginoong Hesus. Binayaran na niya ang lahat ng kasalanan at ngayon ay nag-o-offer siya ng daan para sa kaligtasan sa ating mga kasalanan. At kung tatanggapin natin ang kanyang inaalok na kapatawaran at pamamahala sa atin, ay magkakaroon din tayo ng makabuluhang buhay. At maaaring sinasabi mo, wow, napakagandang idea ang mag-disciple o gumawa ng alagad. Pero kaibigan, mas alalahanin mo na kung gagawa ka ng alagad, ay hindi lang sa ito ay magandang idea, kung hindi ito lang talaga ang tanging paraan para lumaganap ang gospel at lumago tayong lahat upang maging spiritual parent. At ang maganda dito ay hindi ka mag-iisa sa misyon na ito, kundi kung susunod ka sa utos ng Panginoong Hesus, ay nangako siya na sasamahan ka niya. Now, nagbigay ng panahon ang Panginoong Hesus kung hanggang kailan niya tayo sasamahan. Ang sabi ay hanggang sa katapusan ng panahon. Grabe! Anong ibig sabihin ng katapusan ng panahon? Ito ay ang panahon ng pagbabalik ng Panginoong Hesus para itatag ang bago niyang paghahari. Kailan ito mangyayari? Wala makakapagsabi. Pwedeng bukas o pwedeng isang century. Pero ang mahalaga ay hindi hihinto ang Panginoong Hesus na samahan tayo araw-araw hanggang sa katapusan ng panahon. Now, ang tanong, sa paanong paraan niya tayo sasamahan? E di ba bumalik na siya sa langit? Sasamahan niya tayo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Sabi sa John fourteen, sixteen to seventeen, hihiling ako sa Ama at bibigyan niya kayo ng ibang tagapayo upang siya ay manatili sa inyo magpakailanman.
Ang tagapayong ito ay ang Espiritong Katotohanan. Hindi siya matanggap na sangkatauhan sapagkat hindi siya nito nakikita o nakikilala man. Kilala ninyo siya sapagkat siya ay nananahang kasama ninyo at sasa inyo. Ang sabi sa talata ay ang banal na Espiritu ay nananahan na kasama natin. Kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Hesus, ang banal na Espiritu ay nasa iyo na. Kasama mo palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Sabi sa Ephesians one thirteen, sa pamamagitan ni Kristo kayo rin na nakarinig ng salita ng katotohanan, ng magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan, at sumampalataya sa Kanya ay pinagkalooban ng ipinangakong Espiritu Santo bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Kaibigan, kung ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesus, ikaw ay pinagkalooban ng banal na Espiritu. Siya ang tatak ng Diyos sa iyo bilang Kanyang pag-aari. Kung ano ang gagawin ng Panginoong Hesus sa labas, ay gagawin ng banal na Espiritu sa loob mo. Ang ibig sabihin, ang banal na Espiritu na nasa loob mo o nananahan sa iyo, bagamat hindi mo siya nakikita, ay siya ang magtuturo sa iyo, magko-convict sa iyo, magpapaalala, magpapayo, maggagabay at mag-e-empower sa iyo na magawa mo ang kalooban ng Diyos. Kaibigan, alalahanin mo na buhay ang Panginoong Hesus at kasama mo. Alam mo ba ang homing pigeon o kalapati? Meron silang ability na makabalik sa kanilang bahay. Magaling ang kanilang navigation skills. Si Roald Amundsen ay nakatuklas ng magnetic meridian ng North Pole at South Pole. Siya ay taga Norway at isa sa kanyang mga paglalakbay ay nagdala siya ng kalapati. At nung nasa top part na siya ng Earth, ay pinakawalan niya ito. Now imaginein mo ang kaligayahan ng asawa niya kung nakita nito na ang kalapati ay nakabalik sa bahay nila. Bakit? Kasi isipin niya na buhay pa si Roald. At maaaring magsisigaw siya na, yes, buhay pa ang aking asawa. Alam mo, ganyan din ang Panginoong Hesus na umakyat sa langit. Ang kanyang mga alagad ay umaasa sa kanyang pangako na padadala niya ang banal na Espiritu. Now, ano ang naramdaman kaya nila nung dumating ang banal na Espiritu nung araw ng Pentecost? Siyempre, tuwang-tuwa sila. Bakit? Kasi alam nila na ang Panginoong Hesus ay buhay at ngayon ay kasama nila ulit sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kaibigan, kasama mo ang Panginoong Hesus ngayon. Maaaring kaya hindi ka nagbabahagi ng mabuting balita o gumagawa ng alagad, ay marami kang tanong na hindi nasagot. Maaaring nagdududa ka sa sarili mo kung kaya mo ba talaga. Maaaring inisip mo na hindi ako qualified, konti lang ang aking kaalaman sa Bible. Maaaring natatakot ka na magkaroon kayo ng conflict ng iyong kamag-anak o kaibigan kapag binahagi mo ang mabuting balita sa kanila.
Maaring iniisip mo pang pastor at D-group leader lang itong pagbabahagi ng kaligtasan at paggawa ng alagad. Hindi ito para sa akin. Kaibigan, rejoice dahil buhay ang Panginoong Hesus at pinatunayan niya ito nung nanahan siya sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kaibigan, sasamahan ka ng Panginoong Hesus dahil siya ay personal na Diyos. Sabi nga ni F F Bruce, He accompanies His agents. He does not energize them by remote control. He is present with them by His Spirit. They work for Him, but He works in them. Wow, hindi umupo ang Panginoong Hesus sa kanyang trono sa langit at nagsabi na, sige, gumawa kayo ng alagad. Ako bahala, meron ako remote control. No, hindi. Siya mismo ang bumaba para samahan ka. Nananahan siya sa iyo at sasamahan ka niya. Kaya nga sa mga pagkakataon na tayo ay nahihirapan, makakaasa tayo na naririnig niya tayo. Sasagutin ang ating panalangin at pangungunahan niya tayo upang tayo ay magtagumpay sa lahat ng area ng buhay natin. Ginawa niya tayong partner niya sa pagpapalaganap ng kaligtasan at paggawa ng alagad. Sabi nga ni Phil Cox, disciple making is not something we do. It is something God accomplishes as we fix our thoughts, desires, and efforts on Jesus. Sa totoo lang, ang discipleship ay hindi nakafocus sa atin. Ang discipleship ay nakafocus sa kung anong gagawin ng Diyos sa taong kakausapin mo at gagawing alagad. Huwag kang mag-focus masyado sa iyong sarili, kundi isipin mo na ang gagawin mo ay para sa Panginoong Hesus at sa taong miniministeran mo. Silang dalawa ang mag-uusap at ikaw lang ang instrumento ng Diyos. So kung anuman ang maging tugon ng tao na yon sa Panginoong Hesus, ay iiwan mo na yon sa Panginoong Hesus. Na-realize ko kaya tayo nadidisappoint ay pag yung response ng isang tao ay hindi tugma sa ine-expect natin. At kapag ganito ang nangyayari ay umaayaw na tayo. Kaya nga gusto kang samahan ng Panginoong Hesus kasi may tendency tayo na sumuko agad pag nahirapan. Ayoko na, quit na ako. Hindi ko alam sa inyo pero minsan ay naiisip ko na sumuko din o mag-quit at tumigil mag-serve. Pag merong umuusig sa akin, may temptation na huminto ako. Pag walang masyadong comment na maganda o pumapansin sa akin, may tendency akong mag-quit. Pero nagko-convict sa akin ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu. At nagsasabing, napakalaki ng harvest at maraming tao ang gusto niyang abutin. Kung ginawa niya ang lahat para samahan ako, ay nagpapahiwatig ito kung gaano kahalaga ang pinapagawa niya sa akin at ang aking pagsunod ay pagpapahalaga sa effort niya na samahan ako at i-empower. Pangalawa, hindi mahalaga kung anong inumpisahan ko, kung hindi kung ano ang tinapos ko. Nakarating ba ako sa finish line ng karera ko na naging tapat ako na gamitin para sa kaharian niya ang aking time, talent at treasure? Sabi sa First Peter two nine, ngunit kayo'y isang lahing pinili, grupo ng maharlikang pari, isang bansang nakalaan sa Diyos, bayang pag-aari ng Diyos upang magpahayag ng mga kahangahangang ginawa niya. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kanyang kahangahangang kaliwanagan. Wow, ang ganda ng verse na ito. Kung ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus, ikaw ay maharlikang pari. Tinawag ka ng Diyos para magpahayag ng kanyang kamanghamanghang ginawa sa sangkatauhan at sa iyong buhay. Kaibigan, kung totoong tinawag ka ng Panginoon, ay ikaw ay nilipat mula sa kadiliman papunta sa kaliwanagan. Ikaw ay naging maharlikang pari. Ang ibig sabihin, ikaw ay nasa liwanag na at hindi ka maaaring mag-retire at bumalik sa kadiliman. Tandaan mo na ang totoong pagkatawag o true calling ng Diyos ay permanent. Hindi ito temporary job o career, kundi ito ay panghabang buhay na commitment. Kung may isang tao na madali lang siyang mag-quit sa ministry, ay baka hindi siya totoong tinawag ng Diyos. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi hihinto kapag naabot mo na ang certain age. No, walang retirement plan dito sa lupa. Ang retirement natin ay kapag pinauwi na tayo ng Panginoong Hesus sa langit. Ang totoong tinawag ay maglilingkod kahit hindi convenient. Bakit? Dahil sasamahan ka ng Panginoong Hesus sa iyong sitwasyon. Siya ang iyong magiging kalakasan. Kaibigan, kung gusto mo mag-volunteer sa gawain natin dito sa online, ay pwedeng pwede. Kailangan natin ng greeters, graphic artist, video editor, live tech at iba pa. Mag-type lang kayo sa comment section ng volunteer at bibigyan namin kayo ng registration form. Step up and step out and fulfill your God-given mission. Kung ikaw ay hindi pa kabahagi ng discipleship group, ay maglingkod ka dito sa loob ng discipleship group. Kung member ka naman, ay magsimula ka na na mag-disciple din ng iba. Ang success ng church ay nakasalalay kung ang lahat ba ay naging spiritual parent. Sabi nga ni Bill Hall, success should be measured not by how many disciples are made, but by how many disciples are making other disciples. Narealize ko ang problema ay maraming tao ang hindi naniniwala sa panawagan ng Panginoong Hesus na gumawa ng alagad. Kaya ang daming activities o program sa church na nakakahadlang sa pag-focus sa pinakamahalagang misyon na gumawa ng alagad. Halimbawa, church picnics, concerts, sports leagues, social club, mga iba't ibang meeting na hindi nagpo-produce ng disciples, sobrang pag-focus sa fundraising and building projects o paggawa ng mga programa para maging convenient ang mga worshipper na sila ay ini-spoil na tuwing Sunday ay mauupo at makikinig lang at pwedeng hindi sumali sa gawain kasi baka mahirapan. O kaya gumagawa ng misyon o street evangelism na walang mechanism para mag-follow up at mailagay sa discipleship group. At sa dinami-dami ng ginagawa sa church ay nakalimutan na ang totoong pinag-uutos ng Panginoong Hesus na gumawa ng alagad. Kaibigan, kung naniniwala ka sa authority ng Panginoong Hesus, kung naniniwala ka na sasamahan ka niya kahit anong mangyari, then simulan mo sumunod sa Kanya sa utos niyang gumawa ng alagad. Sabi nga ni Mike Breen, if you make disciples, you always get the church. But if you make a church, you rarely get disciples. Sabi sa Revelation three twenty, tingnan mo, nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin nino man ang aking tinig at bubuksan ng pinto, papasok ako at kakain akong kasalo niya. Kaibigan, marahil first time mo dito sa ating channel. Ngayon ay kinakausap ka ng Panginoong Hesus. Kumakatok siya sa puso mo. Kung bubuksan mo yan, ay papasok siya at mananahan sa'yo. Invite mo siya na pumasok sa'yo at samahan ka niya hanggang sa katapusan ng panahon. Ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pagsuko at pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon ay ipanalangin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na aking kasalanan. Tulungan mo akong maging instrumento din ng kaligtasan para sa iba. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Francis Chan, but making disciples is far more than a program. It is the mission of our lives. It defines us. A disciple is a disciple maker. Kaibigan, nakikita mo ba na ang sarili ay isang disciple o alagad?
Kung alam mo na totoo sa sarili mo na ikaw ay disciple ng Panginoong Hesus, ikaw ay disciple maker din. Ito ang misyon ng buhay mo. Bakit? Kasi ito ang misyon ng ating Panginoong Hesus na sinusundan natin. Tandaan mo, una, Jesus commands us to make disciples. Kung mahal mo ang Panginoong Hesus, ay gagawin mo itong inutos niya dahil maipapakita mo ang pagmamahal sa Kanya sa pamamagitan ng iyong pagsunod. Pangalawa, Jesus has all authority. Siya ang may authority sa langit at sa lupa. At ikaw ngayon ay ino-authorize niya. Pangatlo, Jesus is always with us. Hindi magiging madali ang journey ng paggawa ng alagad, pero sasamahan ka niya hanggang katapusan ng panahon. God bless.